Hi, Mami Oni yan.
Hello, hello. Hello, hello.
Uy, grabe yung jersey mo, ano, original wood. Nara yung ano nila.
Nara talaga.
Parang ng tindahan ng Louis Vuitton to ah. Ano to, may sauna kayo?
Madamit lang. Mm.
<laughs> Nangihina ako. May sauna sa dressing room.
<laughs>
So what is up? It's your boy Aga. At ngayong araw na to ay makikitira ako kay Mami Oni, Tito Vince, at sa pamilya nila. So excited na ako. Guys, nandito ako ngayon sa labas ng bahay nila. First time ko makakasama sa iisang screen sa channel ko sila Mami Oni, pero friends ko naman na sila off-cam. Siguro magpapa-house tour ako sa kanila at kung ano naman kasi nakita ko ang laki ng bahay nila at ang ganda. Tingnan natin kung ano mga mangyayari ngayon, kung ano mga bonding, katarataduan, kalokohan at mga kabaliwan na gagawin namin. Sobrang exciting nito. Siyempre kasama ko rin si Agatep. Feeling ko, Gaw, maraming mangyayari ngayong kakaiba.
Kinakabahan nga ako eh.
Kinakabahan din ako sa totoo lang, kaya without further ado. Ay, binuksan na. Hello po.
May aso po kayo? Ay, ayoko niyan.
Okay lang yan. Tara na sa bahay ng Toro family. So ayun guys, nandito na tayo sa main entrance at dito pa lang binabati na nila kami kahit wala pa sila. Ganun kalupit. Ayan, kita kami dyan sa CCTV. Oh, hello! At sumagot na agad sila. Ayun sabi nila oh.
Oo nga, galing ka.
Oh, di ba?
Matalino ka.
Ang bili, grabe, sobrang ano nila, hospitable.
Matalino ka. Hospitable. Welcoming. Very well.
Welcoming. Kasi wala pang taon, may nag-hello na.
Di ba?
So, pasok na tayo.
Kinakabahan ako.
Ba't ka kinakabahan?
Si Mami Oni yan eh. Ano ka?
Oh, so katok na tayo. Ay, ito na si Tito Vince. Naka-cute, tinan mo. Bubuksan.
<laughs>
Ya, pasok kayo, tanggalin yung tsinelas niya.
Yeah. Ang ganda ng greeting sa atin, nakapagad.
Oh, teka lang, may aso ba?
Sobrang laki.
Tet, dito na yung tsinelas.
Tanggalin mo.
Nakawala?
Nakawala. Joke lang, gagi, wala.
Hey!
So, ayan guys, si Tito Vince.
Hello. Sikat ako eh. Kung sa akin lumapit pala.
Bakit?
Sikat ako eh. Sorry ah.
Oo. Sorry, hindi ka...
Ay, ganun pala.
Sikat ako. Sikat ka. Sa lahat talaga.
Ah!
Ikaw
Sobra.
Ay.
pinakasikat.
Sobra.
Bawal, bawal ganito kalapit.
Bawal, bawal, bawal.
Bawal lumapit sa aura niya, sikat kasi siya.
Bawal.
Ikaw mo nararamdaman mo ba?
Oo, sikat.
Oo, nararamdaman ko, parang napapalayo kami.
Ang lakas ng aura mo.
Welcome, guys. Kala mo talaga ito.
<laughs> Welcome.
Ang lakas.
So ayan guys, ito si Tito Vince. Sorry, medyo na-late kami. Ang ganda ng bahay niyo. Pwede ba kami mag-house tour?
Oo.
Pwede.
At makitira? Grabe, ang laki ng bahay niyo.
Ganda ng bahay nyo.
Guys, ang laki ng bahay nila, putik.
Parang ano, nasa Bali.
Parang mansion.
Attack! Attack! Attack!
Uy!
Ay, ayoko.
Ay, Mami Oni!
Ayoko niyan.
Attack! Attack! Birthday!
Ito.
Attack!
Uy!
Attack!
Uy, uy!
Kill, kill.
Ayoko niyan.
Aamoy lang yan.
Boss!
Ayoko talaga.
Aamoy lang yan.
Joke lang, gagi!
Aamoy lang yan.
Bakit mo ako
Aamoy lang yan. Ganyan lang siya. Yan, yan.
Mabait yan, mabait yan.
Hindi ko kasi siya pinapakawalan.
Walang joke, pinagsaraduhan mo ako ng pinto.
Yan, ganyan lang yan.
Kita mo,
<laughs>
Ay, hello, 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 hello.
yan na. Ay, Mami Oni yan.
Hello, hello, hello.
Hello po. Ayoko talaga
Salamat po sa...
Ganyan lang yan siya.
nito.
Ganyan.
Wala yan, nagdadasal.
Okay lang ba nagbablog ako?
Sige lang. Uy, kain na muna tayo.
Uy, salamat.
Tayo.
Wait lang.
Yan, so kasama natin ngayon sila Mami Oni.
Tara po kayo.
Tara, kain tayo.
Oo.
Ang ganda ng bahay, fudge.
Tara, kain tayo.
Thank you, thank you guys. Napundar namin yung mga ganito dahil sa kasikatan ng partner ko. <laughs> Joke lang, joke lang.
Oo.
Hindi, nakarenta lang kami, baka mabiyaya tayo.
Nakarenta. Nakarenta lang.
Rent lang, rent lang.
Rent lang.
Grabe, sana makarent rin ako ng ganito. Ano lang kami? Bahay kubo, ganun. Ganun lang sa amin. Siyempre, nakakolab ako na sikat na mga vlogger, kaya magiging vlogger muna ako.
Sarap din ng upuan na, ano?
Sayang yung views. <laughs>
<laughs> Uy, alam mo kung makano sa TikTok yung ano, bentang-benta si Agassi Toro Family.
Totoo ba?
Oo, yung
Miss Willie?
Si Willie?
kay, oo.
Kaya nga, eh, akala ko hindi sasama yun, pero nasama. Pero thank you, Mami Oni, kahit pa paano naging relevant ulit ako.
Alam mo, hindi ko na nga.
<laughs>
<laughs> Mamaya, ikot kita dito sa bar.
Ito, gold bar, oh.
Gold yan, gagi mo ganyan yan. Real gold yan. Ang bigat.
Bigat nga eh. Takpan mo lang ha, kasi baka may ano.
Ay, talaga lang ng tissue yan. Uy, akala mo
Ang
Mabigat, di ba?
talaga.
bigat, ang bigat.
Mabigat. Gold bar yan eh.
Ganun lang yung mga nilalagay na lang display.
Mabigat mo talaga, Aga.
Mabigat.
Mabigat talaga yan.
Ay, mabigat talaga.
Mabigat.
Sabagay, tama nga no.
Ano mo yung parang double meaning na yan ah?
<laughs> Ganyan na mga kwartuhan ng mga tatay na. Oh, ito.
Ah, ganito mga kwarto ng tatay.
Oo, ganyan na.
Uy! Bakit may mga sexing babae dito?
<laughs> Hoy!
Ay, ay wala,
<laughs>
Ang sexy.
wala, wala, wala.
Wala, wala.
Yan, ganyan. Ganyan yung mga ano niya, dressing room niya.
Wow! Organized na organized.
Organized kailangan. Tinuruan ko yan siya. Tingnan mo yung mga cabinet niya, may mga pangalan.
Naka-aircon pa.
Siyempre, bawal.
Nakapangalan din.
Hindi sa pagiging tatay nakikita dito eh.
Oh.
Nanliliit ako, ang yaman eh.
<laughs> Uy, grabe.
Grabe yung jersey, may ano, mayat maya.
Siguro pakiramdam ko mga nasa 200K lang.
200K, hindi.
Baclaran lang yan.
Pakiramdam ko mga 40K isang jersey lang dito.
Ay, kalahating milyon.
Pinatahi lang namin yan dyan sa may labasan.
3, 6, 9, 12,
Hindi, original to, yun know. Leave a legacy.
4, 5, 6.
Si Lebron, ang ganda dito.
Putang ina, mahal na ito. 300K agad to.
Oo, so, I miss sumabit, sorry, sorry, sorry.
Oo, may sumabit sa kamay, may sumabit sa kamay, may sumabit, sir, sir.
Sorry, sorry po, sorry po.
Sir, may ayos yan, sir.
Oo.
May ayos yan, sir. Dito yan.
Tara.
Grabe, organized. Uy, may ayos yan, may ayos yan.
Oo, sir, wala pong bayad, sir. <laughs>
Ang lupit, grabe. Balang araw magiging ganito rin ako kayaman.
Ito, 1 milyon agad dito.
Huh?
1 milyon agad dito.
Eh, may mo naman sa ganito kayaman talaga.
Oo. Isang kwarto lang nila, buong bahay na namin.
Hindi.
Oh, eh, menu.
Grabe. So ayan guys, may second floor pa ang kanilang bahay. Grabe talaga.
Dito mga palagay.
At mapapansin nyo, napakaganda ng ilaw kahit paggabi na, umaga pa rin dito. Pure wood, original wood.
Ano yun?
Nara yung ano nila.
Eh, <laughs> nara talaga.
<laughs> Nara oh.
Ganun mo talaga.
Ganun kaya.
<laughs>
Grabe, ang ganda ng bahay nyo.
Grabe.
Oo.
Tapos kahit walang aircon, napakalakas ng fan nila oh.
Kahit may aircon.
Oh. Kahit nakapatay yung aircon, parang snow yung lamig.
<laughs> Oo.
Grabe talaga dito.
Ako ito, dressing room ko to, pero ano, more on mga babae, mga damit.
Ito na.
Hindi, damit lang to.
Dressing room ni Mami Oni.
Ayan, puro damit.
Di ba? Another 2 million.
Ha?
Wow! Ano to?
Mga damit lang.
May sauna kayo? Sa gitna ng dressing room.
Maliit.
Grabe naman ang putik. <laughs> Nangihina ako. May sauna sa dressing room.
<laughs> Hindi, nagaganyan ako kasi nakaka-avoid siya ng heart problems. May heart problem ka ba?
Yun!
Uy!
Ayan, para gumaling, maiwasan mo. Yan, sauna-sauna ka.
Oo.
Makakatulong yan sa mga ano.
Yan. So guys, para sa mga ano dyan, mag-sauna kayo para mawala yung heart problem nyo.
Oo. Oo.
Mahirap yun, hindi ka makahinga eh.
Actually, nakakadagdag nga siya sa lungs mo eh. Nakakaganda nga.
Nakakatulong siya. Lalo na pag gusto mag-detox, gusto mag-quit ng pads or something, mga ganun.
Kaysa lumabas ka pa, mag-sauna ka na lang sa bahay mismo.
Atong, ano to, wardrobe ko, sa totoo Lang, binawasan ko to na parang 1/4 na lang natira.
Yun. 1/4 pa to.
1/4 to?
1/4 na lang to. Kasi grabe dati, OA talaga ako sa damit as in.
Actually, oo.
Ang dami ko talagang damit. Lalo na naka-reality show kami araw-araw. Damit.
Kailangan bago lagi.
Sobrang bawas na talaga.
At saka may kasabihan kasi sa damit.
Ano yung kasabihan nun?
Kumbaga parang pentowa.
Ang ganda ng kasabihan, di ba?
<laughs>
Oo nga.
Ang kasabihan pintuwa.
Pentowa. Hindi, may kasabihan sila sa damit na parang napansin ko din. Alam nyo ba yung parang yung energy mo ay parang napapasa mo sa mga damit mo. For example, ikaw gusto mo ng change, gusto mo ng something new. Pag titingin ka sa salamin, syempre same old you. Ikaw pa rin yun eh, di ba? Hindi mo din napapansin na aging ka or what kasi everyday mo nakita yung sarili mo. Pero mapapansin mo, parang nung bata ka, di ba pagkapasok ka ng school, ganado ka kasi may bago kang bag.
Same pa rin.
Oo nga.
So, magiging yun yung ano mo, yun yung magiging aura mo. Ay, may bago akong bag, may bago akong lunchbox or something, or may bago akong sasakyan, or kung ano man. So, ganun din sa damit. So, parang yung energy mo, kung yun pa rin at yun yung mga suot mo, yun pa rin yung dati ikaw, yun yung magiging tingin mo sa sarili mo, yun yung magiging outcome.
Ikaw pa rin yun, oh. Ah.
Kaya kailangan, nagpapalit din talaga ng damit.
Oh.
Para magbago rin yung aura, yung vibes mo.
Oh, yun pala yung investment sa damit na
Yes.
Tama.
tinatawag.
Oo, branded man o hindi.
Pinapalitan mo yung energy mo.
Tama.
Oo.
Actually, oo.
Tama nga naman.
So,
Huwag puro palit ng babae kasi ayan tayo.
Uy, uy, hindi ako nagaganon. Uy, hindi ako
ito kasi.
<laughs> Ah,
ganon.
So, next time na makikita nyo ako, iba na ang dating ko.
ayun. Oo, ano na. <laughs> Ganun na pala.
Parang ito, <laughs> di ba? Ang ganda eh.
Ganun na pala yung atake. Oo.
Oo, parang iba yung energy natin. Ay, grabe naman, wait lang, Mami Oni, may napansin ako dito. Parang ng tindahan ng Louis Vuitton to ah.
Hindi, mga box-box lang yan.
Ah, mga box lang.
Oo. May mga nagbibenta ng mga box dyan.
Ah, mga box lang binibili nyo?
Box lang.
Ah.
Hindi kami bibili ng mga
Collector pala si Mami Oni ng Louis Vuitton na box.
box. Oo, hindi kami maano. Dito, ano kami dito?
Humble, no?
Simple lang yung ano namin.
Wow, gagi!
Simple lang.
Gagi kasi laki ko na yung TV nyo, literal. Tingnan mo. Kasi laki ko yung TV nila, guys, oh.
Kahit mas malaki nasa baba.
Ang laki ng TV niyo, 5'3".
<laughs>
Kasi laki ni Aga, 5'3".
Okay ka naman.
Kasi tinaas sila.
Okay ka naman sa 5'3".
<laughs> 5'3" ka?
Hindi.
5 flat ako eh.
Ah, 5'3" nga ba?
Hindi, okay, hindi, gagi.
Oh my God.
Huwag niyo ako paliitin.
<laughs> Malalaman ng mga tao.
Ano height mo, Tito Vince?
5'8" lang ako.
Oh, mag-height kami.
Oh, ang taas ng ano.
Pero mapapansin ko, ang sa kwarto niyo sobrang lawak.
Kasi, syempre may magkakaroon ng bata.
Space talaga.
Tsaka hindi na kami nag...
Oo.
Ang tawag doon?
Headboard?
Hindi headboard eh.
Motherboard?
<laughs>
Furniture na pangkama.
Bed frame.
Bed frame.
Bed frame yun. Hindi na kami nag-ano. Kasi syempre lalaki si Tyrone.
Oo.
Syempre di ba dapat ano?
More space. Tsaka ang aliwalas tingnan.
Oo. Tsaka para pag bumabayo si Vince, walang tunog.
Ang lambot. Pwede ko ba i-try?
Hindi, meron bed frame na ano.
Oh, sige. Oh, yan. Oh, pak. Oh. Kaso sino gaganyanin?
Wala nga.
Oh, wala.
Ha? I-blur mo yun, ha? Sorry, i-blur mo yun. <laughs> Hangin, di ba?
<laughs> Tapos ito, dressing room ko to.
Ito yung isa ng dressing room.
Dahil dito yung mga baby ko.
What?
Grabe ka!
Gagi, may aso!
Oo. Ano ko kasi to?
Ang ganda.
Ako dito eh.
Parang sinampal na naman ang kahirapan.
Grabe yung ano. Kaya ina mo, magtrabaho ka parang gano'n.
Lord, hindi, parang ini-inspire tayo na mas galingan natin.
Ay, mas magandang premyo.
Dapat ganun yung mindset.
Napakaganda ng bahay niyo, tigilan mo nga ako.
Hindi kasi, di naman, pagpasok na dito.
Para kang pumasok.
Hi, welcome to Louis Vuitton. How may I assist you?
Para
<laughs>
Parang ganun yung dating eh, oo.
kang pumasok ng store ng Louis Vuitton, no? Grabe.
Nakaganon lagi, hi.
Tsaka regalo lang yung mga yan, wala akong binili sa mga yan.
Ah.
Grabe yung yaman naman ng mga ano.
Never akong bumili ng mga ano.
Grabe naman yung mga nagigib sa'yo. I-share mo naman sa amin yung mga <laughs> friends mo, oo.
Mga friend ko, nako.
Di ba?
<laughs>
Ito yung The Book of Ichigo Ichie. Itong libro lang to, 2 million to. Oo, nakita ko to sa marketplace.
Totoo?
Mahal yan.
Grabe, mahal yan.
We?
Bawat pages niya may mga sikretong laman.
Magkano, magkano?
Hindi yan basta-basta. Kailangan may subscription yan per page.
Magkano ulit?
<laughs>
Hindi mo kilala si Ichigo Ichie?
Hindi ko kilala.
Search mo.
Hindi ako nagbabasa ng ganyang libro kasi mahal yan eh.
Oo. Regalo lang yan. Regalo lang.
Regalo lahat.
Oo, yan.
Grabe talaga.
Regalo lahat yan. Pero regalo talaga sa akin yan. Ito yung doggies ko. Uy, ayaw mo? <laughs> Mga doggies ko kasi yan, yung na-depress ako.
Oo nga pa. Galing mo.
Pero gagi parang totoo talaga, no?
Pina-stop toy ko sila. Namatay silang mga aso ko.
Uy!
Oo, legit nga.
Legit?
Totoo.
Oo nga.
Hindi, na-depress kasi ako nung nawala sila.
Hindi ka natatakot?
Hindi ako makamove on. Hindi ako makamove on.
Ah. So pag si Tito Vince, <laughs> kung sakaling nandyan na rin siya.
Hindi, niloko niya ako. Kasi hindi ako makamove on. Baka kita niyo siya dito nakatayo. Baka gano'n na lang.
Nakaganon siya. <laughs> Parang kanina sa baba.
Kanina sinalubong ko siya ng
<laughs> So, oo, papaganyan ko kayo.
Kaya huwag niyo gagalitin si Mami Oni, ha. Baka mamaya naka-stop toy na rin kayo dyan.
Papa-stop toy ko kayo. One year in the making yan para maano ko sila.
Pero ang galing ka ngayon lang nakita ng ganun.
Ang ano niya tawag dyan, taxidermist. Mga kailangan dyan, taxidermist.
Mm.
Pero ang mga hindi nila kakayanin, yung mga bulldog, kulubot-kulubot na, mahirap.
Pero pag tao kaya nila.
Tao, di ko sure eh. Try natin sa'yo, gusto mo gawin. <laughs>
Oh, ikaw na yung unang ano, kliyente. Oo.
Oo. Ang dami natin pag-ikot-ikot eh, no?
Kunin mo yung aura, go.
Gago yung kayamanan aura.
Ganunin mo.
Grab the energy.
Ayaw niya yung nakikipagchika ako sa inyong ganito. Ayaw niya.
Ganun ganitong usapan. Nagagalit siya.
Oo, ayaw niya. Oo.
Tumatawa siya pag ganon.
Gusto, naiiyak siya. Ayan. Sumasali siya sa usapan na. Pero tingnan mo ah, pag tinignan ko naman, kakalma.
Gusto niya. <laughs> Ang galing!
Tapos kakahol ulit yan pag ano. Gano'n yan. <laughs> Ganun yan siya. May energy kasi siya.
Oo.
Pero titignan ko siya ulit ah. Eh kaso ayoko talaga eh. Ayoko nakikipag-usap kasi sa kanya. Ikaw muna gusto kong kausap.
Oo, oo.
Oo, kaso yun talaga.
Ganon.
Tara na!
Tara na?
Tara na ba?
Tara, tara na!
Tara.
Ay, tara na?
Tara na.
Aalis na ba tayo?
Aalis na tayo, tara na.
Ay, una na, ubo na, sorry na.
Oh.
<laughs> Naubo na, sorry na. Sorry na, sorry na, sorry na, sorry na.
Sorry na.
Ganun siya.
Ah, ang sarap nilalaro, no?
Di ba? Kumakahol pa pero may ganito, no? Ah, minsan dami niyang ganun. Dami niyang ganun.
Poodle ba siya?
Yes, toy poodle. Toy poodle siya.
Yung buhok niya parang kay...
To. Ganyan nga buhok niya.
<laughs>
Totoo, cute to.
Cute to!
Oh, try mo nga. Ayaw niya na may ibang kausap. <laughs>
Kaya ko lang, ganun. <laughs> Ayaw niya,
Ayaw niya na may ibang kausap. Nagagalit yan.
Ay, ito pa, ito pa. Vince, oh, si Birthday ang kulit, oh. Tiga mo, oh, Vince, oh, si Birthday ang kulit.
Upo lang, sit!
Ang kulit talaga, eh, oh.
Oh. Okay guys, so kakatapos lang natin ng house tour. Nakita natin kung gaano kalaki at kalawak ang bahay nila Mami Oni ngayon. Pero ngayon, it's time na para si Boy Aga ay maging daddy for today. Abangan sa next vlog.
Ito mo siya hawakan sa likod. Yan, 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 yan.
Pwede pa alalay kasi.
Sige, it's okay. Ah, kaliwete ka ba?
Oo. Anak, alam mo ba nung high school ako, top 10 ako?
Ay, hindi kaya mo po.
Sa pinakamababa.